Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si Nikola Jokic ay walang duda na isang all-time great. Siya ay may tatlo ng regular season MVP the last 5 years and easily he could have been the MVP ng 5 straight years kung wala lang voters fatigue sa media. Wala nga sanang ibang MVP sa 2020 era kundi si Nikola Jokic lamang. Easily the best player sa 2020s era kung stats lang naman ang pag-uusapan. May kakayahan nga siya na mag-average ng 30-point triple-double kung gugustuhin niya. May isang Finals MVP na din siya at championship. Ganun pa man, sa mata nga ng ilang analyst ay hindi pa sapat ang kanyang naabot para maging opisyal na parte ng top 3 best centers of all time. Sa modern era, meaning hindi kasali sila Wilt Chamberlain at Bill Russell, ang top 3 best center ay si Kareem Abdul-Jabbar, Shaquille O'Neal at Hakeem Olajuwon. Lahat nga ito ay may more than one championship and Finals MVP. At sa palagay nga ng mga analyst ay kapag nakapag-isa pa si Nikola Jokic na championship at Finals MVP at sasamahan pa ito ng tatlong regular season MVP niya, sapat na nga daw ito upang makapasok si Joker sa top 3 best centers of all time at maangatan at mapalitan ang tulad ni Hakeem Olajuwon bilang third best center. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay kung mananalo pa ng isang championship and Finals MVP si Nikola Jokic ay pang ilan na siya sa pinakamagaling na center sa kasaysayan ng basketball? Habang si Russell Westbrook naman, kahit na isang team na lang ang nagpakita ng interes sa kanya at hindi pa siya nito binigyan ng guaranteed contract, nananatiling kumpiyansa ang former MVP na hindi pa ito ang kanyang huling taon sa NBA. Nang may nagtanong nga sa kanya kung ito na ba ang last season na sa NBA, ay hindi nga makapaniwala si Westbrook sa tanong na tila ba ay may reaksyon nito na "Ano ba ang pinagsasabi mo?" Ganun pa man ay may punto din naman na nagtanong kay Russ dahil wala nang ang kumukuha sa kanya sa NBA kundi ang Sacramento Kings lamang. Tanging Sacramento Kings na lang nga, mga kaibigan, ang handang sumugal sa kanya at ito mismo ay hindi 100% confident kay Westbrook. Kaya naman hindi nila ito binigyan ng guaranteed contract upang kung nais man nga nila itong i-cut o i-waive sa kanilang team ay hindi nila kailangan bayaran ang buong $3.6 million sa kontrata. Sa ngayon nga, ang Kings ay may dissenting lineup, subalit hindi mo rin nga malaman kung ano ba ang direksyon na nais tahakin ng team na ito considering na wala silang matinong draft picks, wala din silang young players sa masasabi mong future ng franchise. Bagkus kinuha nga nila ang dating stars ng Chicago Bulls DeMar DeRozan at Zach LaVine at pinalitan naman nila si Nikola Vucevic ng Domantas Sabonis at kumuha ng mga veteran point guards kay Dennis Schroeder at Russell Westbrook. Kayo ba, mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po sa inyong lahat.